Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay emerald green, na sumasagisag sa pag-usbong ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang kulay na ito ay nagdadala ng sigla sa mga bagong plano at nagbibigay ng inspirasyon upang tapusin ang mga naantalang gawain. Malaki rin ang maitutulong nito sa paglinang ng mas matibay na tiwala sa sarili.
Ang kapalaran ng mga numero ay number 18 at number 33. Ang number 18 ay sumasalamin sa pagdami ng pagkakataong magtagumpay habang ang number 33 ay nagbibigay ng lakas ng loob upang mas mapagtagumpayan ang mga balakid sa personal at propesyonal na buhay.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay sky blue, na kumakatawan sa kalinawan ng pag-iisip at mas mahinahong pakikitungo sa kapwa. Kapag napalilibutan ka ng kulay na ito, mas madali mong mapapansin ang mga oportunidad na dati ay hindi mo pinapansin, lalo na sa usaping pinansyal.
Ang kapalaran ng mga numero ay number 22 at number 47. Ang number 22 ay may hatid na katatagan sa mga desisyong pinansyal habang ang number 47 ay gabay upang makaiwas sa mga pagkakamali sa mga negosasyon. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang mensahe ng kulay ay orange, na simbolo ng lakas ng loob, sigla ng pakikipagkapwa, at kakayahang magpasimula ng mga bagong proyekto. Magiging masigla ang iyong komunikasyon ngayon at makakatulong ito sa paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan. Ang kapalaran ng mga numero ay number 12 at number 39. Ang number 12 ay pahiwatig ng balanse sa mga ugnayan habang ang number 39 ay nagsusulong ng tagumpay sa mga planong kailangang maisakatuparan sa lalong madaling panahon. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang mensahe ng kulay ay lavender, kulay ng katahimikan at emosyonal na kapanatagan. Makakatulong ito upang mapagaan ang mga mabibigat na damdamin at mas mailapit ka sa mga taong may malasakit sa iyo.
Ang kapalaran ng mga numero ay number 25 at number 40. Ang number 25 ay pahiwatig ng mga bagong simula sa tahanan at pamilya habang ang number 40 ay tanda ng proteksyon laban sa mga maling hakbang.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay gold, kulay ng karangalan at tagumpay. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong araw, tataas ang iyong magnetismo sa mga tao sa paligid mo, lalo na sa trabaho at personal na buhay. Ang kapalaran ng mga numero ay number 11 at number 44. Ang number 11 ay pahiwatig ng mga oportunidad na may mataas na posibilidad ng tagumpay habang ang number 44 ay nagbibigay ng tulong mula sa mga taong may mataas na impluwensya. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay teal, isang kulay na nagbibigay ng linaw at organisasyon. Sa araw na ito, magiging mas episyente ka sa pag-aayos ng mga gawain, lalo na sa trabaho at personal na responsibilidad. Ang kapalaran ng mga numero ay number 30 at number 51. Ang number 30 ay tanda ng malikhaing ideya na kailangang isakatuparan habang ang number 51 ay nagdadala ng disiplina at focus para makamit ang mga layunin. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay pink, na sumisimbolo ng pakikipagkaibigan, malasakit, at pagtanggap. Ito ang araw kung saan mas madali mong makukuha ang tiwala ng iba at maisaayos ang mga hidwaan. Ang kapalaran ng mga numero ay number 19 at number 36. Ang number 19 ay nagsasaad ng tagumpay mula sa tulong ng mga kaibigan, at ang number 36 ay simbolo ng kapayapaan sa loob ng tahanan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay indigo, isang kulay ng katatagan sa kalooban at tapang sa harap ng pagsubok. Gamitin ito upang mailabas ang iyong lakas at diwa ng pakikibaka. Ang kapalaran ng mga numero ay number 16 at number 41. Ang number 16 ay nagbibigay babala laban sa labis na tiwala sa iba habang ang number 41 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga pakikipagtransaksyon. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan.
Ang mensahe ng kulay ay maroon, na may lalim na simbolo ng katapangan at determinasyon. Sa araw na ito, maaari mong buuin ang matagal mo nang pinaplano kung gagamitin mo ang lakas ng loob na hatid ng kulay na ito.
Ang kapalaran ng mga numero ay number 05 at number 27. Ang number 5 ay pahiwatig ng aksyon at pagbabago, habang ang number 27 ay gabay para sa pagpapasya ukol sa paglalakbay o bagong karanasan.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay silver, kulay ng dunong at pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Magiging bukas ang iyong isipan sa mga suhestyon mula sa iba, at mas magiging maingat ka sa mga hakbang na gagawin. Ang kapalaran ng mga numero ay number 08 at number 42. Ang number 8 ay pahiwatig ng kasaganahan habang ang number 42 ay nagsasaad ng swerte sa mga desisyon tungkol sa pera. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay turquoise, kulay ng kasariwaan at bukas na komunikasyon. Makakatulong ito upang mas maipahayag mo ang iyong damdamin at opinyon sa paraang epektibo at positibo.
Ang kapalaran ng mga numero ay number 21 at number 38. Ang number 21 ay senyales ng bagong koneksyon habang ang number 38 ay paalala na sundin ang lohikal na proseso bago magdesisyon.
Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na kalikasan. Ang mensahe ng kulay ay mint green, kulay ng pag-asa at pagpapagaling. Makakatulong ito sa iyo upang makabawi sa emosyonal na pagod at magsimula ng panibagong pananaw sa mga hamon sa buhay. Ang kapalaran ng mga numero ay number 14 at number 45. Ang number 14 ay pahiwatig ng positibong pagbabago habang ang number 45 ay nagsasaad ng kakayahang lampasan ang mga dating balakid.